Nauri ako.
Di ba, gumano nga sa may puno sa saging ko sa kanya.
Mayon pa? Ada, wala. Nano ini kay kinuha niyo na sa'yo naputot pa. Oh.
Wala naman si Kuya, kay sarap dayon.
Pinadako-dako kung tadiyo.
Pwede na yun. Hasta ang panit, iupod na.
Yun lang.
Pag tinuktok yun, maruki yun.
<laughs> Uy, ay daw. Oh, ada, just.
Ano ba naman ito sila? Ay, pumunta ka dyan sa kaso.
Oh.
Yan ang puno, nahulog yan. Di dyan lang sa banda.
Putot.
Yan, dyan. Oo.
Hmm, hira nando. Ha?
Puno sa saging, karay isang durho, durho sa saging.
<laughs> Narusan saging. <laughs>
Eh, nakikita ko nga rito eh. Yan, oh. Yan. Katakuson din ko ito.
Adaw, kasaragda. Grabe, wala na. Inano na ngayon. Wala pa dako ah.
Hindi kung na puno ang tirahon ko.
Yan, mayad kung tayo na sugad soon. Pero yun na duwa, malin makaluoy. O, ano yung padako ah, sayang.
Hmm.
Oh, adaw.
Langka!
Wala ka mo sa ano.
Looy.
Wala luoy. Wala luoy, oh. Aber, aber, oh. Oh, hala. Upat.
Ito pa oh. Sa'yo pa na.
Si Jenny kamang-kamang, oh.
Tunay na eh.
Ayaw pagpasugat.
Tunay sin tunay na udam. Kaya kapalitan ta na din eh.
Okay. Ay, grabe na yan. Bunakal ako dalo-dalo. Bunakal pa ako dalo-dalo.
Ano na, ano, magkadukot, kaya naupod.
Dami kaya ali ano, putot. Mao. Kaupod na ko, no? Sayang. <laughs> Grabe ang pagtirios. <laughs> Grabe ang pagtirios ini. Oh. Ang lubi dua. Ha? Oh.
Kape, kape ko ba din eh?
Ya pa ho, ang bangot. Tuwad-tuwad.
Ay, painit ako.
Lanya ho. Lanya ho, dalo-dalo. Oh. The best na yan. <laughs> Ha? Ayaw na, maluya na yon. May kagudan dito karabulit. Ano, singko lang.
Oh, di pa kagutan dito.
Ang sayo.
Oo, sige.
Okay.
Kapalitan ko yun. Tapos na yun.
Bye-bye. Oo, ayun. Oh, tapusin ko na. Ibutang ta na ini intiro kay daghanon man ngayon.
Oo, kaya nga ni.
Para sa rayuan lang naluto.
Oo. Hindi ako mapanik.
Okay.
Pahingi akong kutsilyo, baba.
Bye-bye.